See the construction of the uh, residential houses, uh, high rises building uh, with tower crane. You may ask how the tower crane stand. Uh, because it is uh, high already. So you can see here that the tower crane uh, stand tall with four legs, uh, brace with uh, rectangular reinforcement. Yan ay naa-anchor sa ano, sa building. Tingnan mo yung kulay na kulay na pula. Hmm. Oh, dark brown. Yan ang naggugunit ng poste ng tower crane na hindi siya mahiwalay, hindi siya matumba. Yung dalawang uh, angular plate yan or uh, beam, angular beam. Ayan ang nagugunit ng poste sa tower crane na hindi siya matumba. Hmm? Kita niyo kung paano paano pinatayo yung tower crane. Lahat na tower crane may ganyan, may support yan. Kaya yan nakatayo. Habang tumataas yung building, kinakabit yung ano, yung support para hindi siya mapupukan. Hmm, yan. Kaya makikita niyo mayroong ganyan. Ha? Mayroon yan. Yan ang support niya. Dito sa kabila. Sa kabila mayroon din. Ha?
Tingnan natin sa kabila kung mayroon ba o wala. Ha? See. Ah, mayroon yan. Pag mayroon sa kabila, mayroon din sa kabila. Kasi pag wala, napupukan na yan. Ah. See? Tingnan mo. Yan. Kabilaan yung support niyan. Kasi pag wala yung kabila, ay hindi yan makatayo. Matutumba siya sa kabila, opposite. So, ganun ang ano, ginagawa. Paulit-ulit yan. Siguro may spacing yan mga ten meters. Every ten meters, meron na naman. Hmm, see? Tingnan mo sa taas. Ano? Meron na sa banda rito. Hmm. Yan, meron. Kabilaan. So, approximately ten meters, meron rin support. Yan ang dahilan kung bakit nakatayo yung tower crane sa taas. Dahil may poste siya nga nagsusupport simula sa baba. Oh, so ngayon, meron na kayong idea kung paano yan nakatayo. Kasi ang haba, di ba? Ang taas na ng building. Kung gaano kataas yung building, ganoon din kataas yung crane. Oh, tingnan mo yung poste sa tagiliran. Oh, yan. Oh. Yan. Yan ang ano natin malalaman ngayon. Ah, yung crane nakatayo ah, dahil sa support niya. Kabilaan. Kita nyo? So yung isa, meron din. Ah, so ngayon, may idea na kayo kung bakit nakatayo yung tower crane. Diba? Oh, ganun yan. Same principle. Tatayo yan. Dahil sa support. Hmm. Dahil sa support nakatayo yan. Oh, ilang crane yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, tower crane. So, dito naman tayo. Kung nagustuhan nyo to, lahat ng building to, tinatayo yan uh, story by story.
Mm-hmm. Mayroong story nga nauuna, katulad dito, hindi level, may ano din na uh, level. Ito yung flooring kasama na, prefabricated na yung flooring at saka yung takip ng building. So madali lang. So kung gusto mo, nagustuhan mo to video, subscribe and share. Salamat. Bye bye bye.